In this round number 3. Oh, kasi
Balitang boxing, mga kaibigan, sa buong mundo. Si Tim Tszyu po na dating estudyante ni Manny Pacquiao at ginawa ang kasparing ni Manny ng ilang taon ay naging superstar sa Australia ngayon dahil siya isang WBO Junior Middleweight Champion ngayon. At kung papalarin siya na manalo kay Brian Mendoza sa lugar niya sa Sydney, Australia, ididipinsahan niya ang kanyang middleweight champion na kanyang titulo. At kung manalo siya dito, kung papalarin, balak niyang umakyat ng 160 at kalabanin ang isang naghahari ng ilang taon na si Canelo Alvarez. Ngunit kung gusto ni Crawford na makalaban siya, ay napakalaking karangalan sa kanya na makalaban ang isang number 1 pound for pound na si Terence Crawford ngayon. Sa video nyo po nakikita niyan, yan po si Jeff Horn at saka si Tim Tszyu. Sila po ang dalawa ay magkakabayan. At saka nung naglaban po ang dalawa, nang dahil po si Tim Tszyu ay galit na galit po nitong si Jeff Horn dahil po sa pagkatalo ni Manny Pacquiao kay Jeff Horn. Kaya nga ay hinamon ito ni Tim Tszyu itong si Jeff Horn. At yan, nakikita niyo, bulagta nga po. At dahil sa maruming estilo niya sa pakipaglaban kay Manny Pacquiao, iginanti niya si Manny at dito pinatikim niya ng isang suntok na dahilan sa pagreretiro sa boxing nitong si Jeff Horn. Well, mga kaibigan, para po kay Tim Tszyu, mga kaibigan, ay isa pong napakagaling ito na boxer dahil marami nga pong pinataob ito. Katunayan, ito po isang Australia, matagal po itong naging kasparing ni Manny Pacquiao. Ang sa akin lang po, kung pinangarap niya na makalaban si Canelo Alvarez ay huwag na lang po dahil baka matulad siya kay Jeremy Charlo. Alam niyo po, iba pong klase itong si Canelo Alvarez. Malakas po ito sa timbang na middleweight. At kung itong naman si Tim Tszyu ay galing sa 154, hindi niya po naranasan ang 160 na timbang.
Dati pong tinalo nung isang linggo itong si Jeremy Charlo. Napakakawawa po kapag tinamaan ka ni Canelo Alvarez. Kaya nga po, mas maganda talaga ang pangarap ni Tim Tszyu kung si Crawford ang kanyang unahin. Dahil si Terence Crawford po, mga kaibigan, ay galing po sa welterweight sa timbang ni Manny Pacquiao na 147. Siya po ngayon ang pumalit na sumisikat sa timbang na welterweight. Yan po naghari si Manny Pacquiao at tinira si Miguel Cotto, si Mosley at si marami nga pong mga tinalo niyan si Manny Pacquiao. Ngunit po mga kaibigan, isang Tim Tszyu mo mga kaibigan ay mas mabuti po manatili siya sa 154 at kalabanin niya si
In this round number 3.
Mga kaibigan, bibigyan ko po kayo ng pag-aanalisa tungkol po sa laban nitong si Oguni at saka si Casimero. Napag-usapan na po ito ngayon dahil malapit na po ang laban niya, 2 araw na lang. Itong si Oguni ay mahirapan talaga ito ni Cuadrolas. Bakit? Ngayon lang siya makakita ng ganitong style na boksingero, kahit po sa kanyang paghahanap ng mga kasparing nila ay hindi po sila makakita ng ganito. Maaaring masasabi natin na si Casimero ay katulad po ni Floyd Mayweather. Hindi po. Si Floyd Mayweather po ay isa pong defensive fighter. Si Casimero ay hindi po defensive. Opensa po ginagawa ni Casimero at may kasamang depensa. At ito nga ang napakalakas na asset ni Cuadrolas. Ito yung kanyang kanan. Titira si Cuadrolas ng kanan, kapag hindi nakatama ng kanan, andyan po nakaabang ang kaliwa. At akala ng isang boksingero ay hindi ito titira ng kaliwa. At ito ang dapat bantayan kapag tinamaan si Oguni sa mukha nitong kaliwa ni Casimero, kundi sa ilalim ay tiyak na parang tinatamaan siya ng isang 2x2 sa kanyang mukha o tagiliran.
Uwi na tayo.
Ginagamit ito ni Manny Pacquiao kung ang kalaban niya ay patakbo-takbo tulad ni Marco Antonio Barrera at saka ni Juan Manuel Marquez at saka ni Brandon Broner at Floyd Mayweather.
Isa lang ang makapagpanalo nitong si Ugone. Ay ang gagawin niya ay gamitin niya ang jab. At siyempre sa lugar nila, kahit hindi tatama ay sigurong puntos na yon. At sa kanila pang lugar ang laban na yon. Si Ugone ay 34 years old, malapit nang mawala sa prime katulad ni Casimero. Malayong malayo pa ito sa narating ni Casimero. Ang laban na ito ay pang tune up fight para tataas ang ranking nito si Casimero at siguradong makalaban niya si Inoue kapag manalo ito.